So ayun, what's up mga basher? Este mga master. Bakit nga ba daw nagpo-post pa ako palagi ng job hirings papunta dito sa New Zealand? Eh, recession nga daw dito sa New Zealand. O, totoo naman yun na recession. Alam ko na maraming walang trabaho rito. Alam ko may mga pauwi ng Pilipinas dahil nga nawalan ng trabaho. Pero ang sagot sa tanong kung bakit palagi pa ako nagpo-post ng job hirings, kasi nga hindi ako utak talangka kagaya nyo. <laughs> Mga utak talangka kasi kayo. Ganun lang kasimple yon. So, kung ayaw nyo na may kapwa kayo Pilipino na umasenso or makaahon sa Pilipinas sa kahirapan, sabihan nyo yung mga agency sa Pilipinas. Sabihin nyo, "Hoy, huwag kayo mag-post ng job hirings. Kasi iko-content lang yan ni SANAALL TV, recession dito ngayon sa New Zealand. Tatakot kami na baka malamangan kami na may Pilipino na naman na kahit papaano makaahon sa hirap." Ganun sabihin nyo. O kaya, hanapin nyo yung mga employer na nag-hire dito. Sabihin nyo, wag na mag-hire dun sa mga agency sa Pilipinas ng ano, ng workers kasi nga recession. <laughs> Ewan ko ba to sa mga to? Napakahirap nyong pasayahin ba? <laughs> Ang hirap nyo pasayahin. Ganito lang kasimple yon. Mga master, yung tubero hindi pwedeng maging jib fixer. Yung jib fixer hindi pwedeng maging karpentero. So, ang ending, may hiring. So, shout out sa iyo, Master Gaspar. Binasa ko lang yung kanyang comment. Hindi ako utak talangka kagaya nyo, mga master. Nako po. Wala naman sinabi yung immigration na bawal mag-hiring eh. <laughs>